Ito ang nakakagulat, viral trending ngayon sa mundo ng social media ang di umano'y balitang kahit anong pilit ninyong pagtakpan ng kasinungalingan ay lalabas at lalabas talaga ang buong katotohanan. Matapos sa nakakagulat na pagkapanalo sa pagkasenador, video ni Bam Aquino nilantad na sa publiko na tila siyang sumampal ng kahihiyan sa mga Kakampink at lahat na bumabatikos sa mga Duterte matapos pinagtatalunan ang nagawang batas na free tuition law sa lahat ng unibersidad. Pero bago ang lahat mga kapinas, kung bago ka pa lamang sa channel namin ay huwag mong kalimutan mag-subscribe at pakiclick na rin ang notification bell para mas maging updated ka pa lalo sa lahat po ng bagong videos na i-upload namin. At yun nga mga kapinas, mainit na pinag-uusapan ngayon sa mundo ng social media ang Free Tertiary Education Law na siyang ipinagyayabang ng mga Kakampink na dapat na i-credit lamang raw ay walang iba kundi si Bam Aquino dahil siya lang naman daw ang nag-author nito at tanging tagapirma lamang raw ang dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Pero ang katotohanan sa Free Tertiary Education Law ay di sa panahon ni Ninoy Aquino na ipasa ang naturang batas dahil kahit ilang beses pa itong ipinasa ni Bam Aquino sa panahon ni PNoy ay ning isa sa mga ito ay hindi naging batas. Kaya naman hindi nakapagpigil ang anak ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte na walang iba kundi si Kitty Duterte na maglabas ng kanyang hinaing at opinyon sa mundo ng social media. At ayon pa sa kanyang official post online, free tuition was signed into law by Duterte, yet only Bam is being highlighted even though the principal author was Recto. PNoy even declined it before, saying there were no funds, and Duterte on the other hand tried to find a way to fund it. End quote. Kasunod na naging post na ito ni Kitty Duterte, agad-agad namang pinatunayan nito ng isa sa kilalang political vlogger na walang iba kundi si Joey De Bebre. At ayon pa sa kanyang post online, free education had been lobbied long before Bam Aquino arrived in the Senate. Without the political will of Pangulong Rodrigo Roa Duterte, that bill wouldn't collected cobwebs until today. It couldn't been written by anyone really. What really matters is the commitment of the executive to fund and implement the program. Laws like this require assurance from the chief executive, otherwise it will mean totally nothing. Take note that Bam Aquino was a senator in 2013. He had 3 full years of the 16th Congress to make it a law under his cousin's presidency but wasn't able to. You know the reason why? Ito na naman ang mga pink, Bam is okay like how Mama Leni was okay, pero you are again promoting them as earth-shaking leaders when they are not. Overselling na naman kayo. Liit-liit ng role ng Free Tertiary Education Act, pero kung makaasta kayo, parang it will not happen because of him. Ganyan na ganyan din kayo kay Leni noon eh. Naku, baka magtumbling kayo ng lahat if he voted against Vice President Inday conviction in her impeachment trial.
If that even happens, no vote or non-conviction, I'm sure ang spin nyo dyan ay may utang na loob si Inday. End quote. Matapos nga lumabas sa balitang ito ay umani agad ang samot-sari komento at reaksyon mula sa marami sa ating mga kababayan at marami nga sa kanila ngayon ay hindi napigilan kanilang sarili na maglabas ng kani-kanilang hinaing at komento sa mundo ng social media. And the netizens posted, "Thank you so much, President Rodrigo Roa Duterte. I'm proud of you as the President of the Republic of the Philippines. Sana bata ka pa ng President para until I die, ikaw pa rin ang President ng Pilipinas na may malasakit sa taong bayan tulad sa akin na mahirap lang. The best ka talaga, Tatay Digong. Napakalaking tulong mo sa mga anak na nakagraduate ng college na libre ang mga tuition fee. Pamangkin ko ay gagraduate na siya ngayon 27th of May. This month education po kinuha niya. Maraming salamat sa iyo, Tay. You are the best, malakas at matatag. Oo, si Tatay Digong po talaga ang nag-approve sa batas na yan na free tuition. Matagal ko nang alam yan, kaya salamat, Tatay Digong, the best president ka talaga ever. Salamat, salamat sir sa iyong pagsasabi ng katotohanan tungkol sa free tertiary education. Credit iyan kay Tatay Digong kasi siya ang nag-approve, kaya saludo ako sa maraming nagawa ni former President Rodrigo Roa Duterte na kaunlaran, and God bless to all of us." End quote.
Eto na naman kayo. Alam nyo, kayo ang totoong kawawa. Kasi gumagawa-gawa lang kayo ng mga guni-guni nyo. <laughs> Sabi pa niya dyan, Bam Education, Kiko Agriculture. Tapos nilait pa niya dyan, Bato Kalbo. Sus, tigil-tigilan nyo kami. Bam Education? Bakit siya ba ang author nun? Maraming co-author nun, tanga. Co-author nga lang din siya eh. At alam mo ba, di ba, yung free tuition, panahon pa yan, I think ni Arroyo, hindi kinagat ng Arroyo admin, napunta sa Aquino, hindi rin pinirmahan at kinagat ng Aquino. Pero pagdating sa Duterte admin, si Tatay Digong ang humanap ng paraan. Well-funded yan at pinasa niya. Hindi niya vineto. Kayo lang ang mga sinungaling na nagsispread na dahil kay Bam Aquino, tongix! Kiko, agriculture? Agriculture mong mukha mo. Ginagamit nyo na naman ang mga magsasaka, Diyos ka. Gumanda ba ang buhay ng mga magsasaka at agrikultura sa panahon ni Aquino? Remember nyo yung Kidapawan Massacre? Ano ang ginawa ng Aquino administration sa mga magsasaka? Ha? Dumanak ng dugo! Tapos ngayon, pagsasabihan nyo kami, ang may totoong malasakit, si Bam at si Kiko? Ang mga dilawan, ang mga pinklawan? Pwe! Nagmamakaawa lang naman yan sila dahil eleksyon.
Diba? Pakunwari-kunwari, may natulong sila sa Pilipino. Tapos ito namang ibang Gen Z, ibang mga kabataan na brainwash ng mga makakaliwang grupo at ng mga dilawan, eh di, kawawa talaga. Kaya wag nyo kami paututan dyan. BAM Education, Kiko Agriculture, <laughs> nek-nek nyo.
Pag-usapan natin ngayon si ex-Senator Bam Aquino na siguradong panalo na, number 2 siya sa ranking. At ito yung debate ngayon kung ano bang stand ni Bam Aquino sa impeachment ni VP Sara. Boboto ba siya sa acquittal or doon siya sa conviction ni VP Sara? Okay, ito. May napanood akong Facebook reel. Nakakatuwa. Pinapasalamatan ni Bam Aquino si Pangulong Rodrigo Roa Duterte. Really, talagang heartfelt thanks. Pinapasalamatan niya. Bakit? Dahil sa yung batas, yung Free Tertiary Education Program, na ang main author, si Bam Aquino, kailang laking pasalamat ni Bam Aquino dahil panahon ni PRRD, ang mga economic advisors ni PRRD kontra sa batas na yon, ayaw nila. Kailang ibahin natin si Tatay Digong. Basta sa kabutihan ng mamamayang Pilipino, dinisregard niya yung advice ng kanyang mga cabinet, economic managers. In-approve pa rin niya yung batas, naghanap siya ng pundo at yun na, daming nakinabang. And for that, laking pasalamat ni Bam Aquino sa Pangulong Duterte. <laughs> And with this, tatalakay natin mamaya, tutulungan ba niya ngayon si VP Sara? O pabayaan lang siya? Okay, pakinggan muna natin tong pahayag ni Bam Aquino.
Marami nagsabi, hindi mo magagawa yan kasi hindi ka naman part ng administrasyon. But in the end, President Duterte, kahit ayaw ng mga cabinet members niya, hindi niya binito yung batas, pinirmahan niya, fully funded, fully implemented, and now, that law, million-million na ang nakinabang sa batas na yan. So, there are spaces, I think, in our governance kung saan kailangan talaga tayo magtulungan para sa the free college as a member of the minority.
Wow! Sama.
No, marami nagsabi, hindi mo magagawa yan kasi hindi ka naman part ng administrasyon. But in the end, President Duterte, kahit ayaw ng mga cabinet members niya, hindi niya binito yung batas, pinirmahan niya, fully funded, fully implemented, and now, that law, million-million na ang nakinabang sa batas na yan. So, there are spaces, I think, in our governance kung saan kailangan talaga tayo magtulungan para sa taong bayan. The free college.
Ang ganda yung sinabi niyo. There are spaces. There are times wherein kailangan nating magtulungan. Yan ang tama. Okay, speaking of Bam Aquino, no? Dati, Liberal Party siya.
Ngayon, noong May of 2024, umalis siya sa Liberal Party kasi parang ayaw niya yung mga traditional na politiko sa Liberal. So, nagkaroon sila ng sariling partido, yung Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino, KANP. Siya ang chairman. Kaya nanalo siya ngayon, hindi siya member ng Liberal, umalis na. Nanalo siya as chairman ng bagong partido, Katipunan ng Nagkakaisang Pilipino. Okay. So, bakit siya nanalo? To me, malaking bagay yung free tertiary education program na naisabatas at naipatupad. Kaya, ang mga voters ni Bam Aquino, according to some political analysts, galing sa mga millennials, galing sa youth, yung mga nakinabang pa sa free tertiary education. Kaya, grabe ang pagtaas ng kanyang boto. Ayan, number 2 siya ngayon. So, sabi niya, there are times na kailangan magtulungan. So, noon pa lang, member siya ng minority, panahon ni PRRD, nakita niya na kung ano ang resulta ng pagtutulungan, yung cross-party lines. Ha? Hindi siya PDP, liberal siya noon. Ito naman PDP. Ayaw ng cabinet members ng batas na yun, yung free tertiary education. Kaya lang, nangibabaw ang kabutihang loob, ang gininto ang puso ng Pangulong Duterte, hindi niya binito, pinirma niya yon. Daming nakinabang. So itong pasasalamat na ito ni Bam Aquino ngayon, nakikita ko na. Kung ano ang iyong itinanim, aanihin mo rin. Yan po ang batas ng buhay natin. Whatever you sow, you reap. Kaya nanalo siya ngayon dahil may magandang batas na ipinasa niya na tinulungan ni PRRD. Kasi kung hindi yon sinuporta ni PRRD yung batas na yon, hindi niya pinanapan ng pondo, wala rin. Nung na-approve na yon, ang mga cabinet members, sabi niya, walang pondo. But yung political will ni PRRD, sabi niya, maghanap kayo. Oh, napilitan, naghanap ang cabinet, ang finance secretary. Maghanap kayo. Yun ang gusto ng presidente. The same thing with us. Panahon ni PRRD, in-increase niya ang sweldo ng sundalo, active. Problema, kaming mga retired, kulang sa pondo, hindi kami mabigyan ng increase namin. Kasi kasama kami sa increase eh. Nadoble ang sweldo ng active, doble rin yung pensyon namin.
Eh, sabi, walang pondo. Ganon ulit, yung political will ni PRRD. Kaya ang daming sundalo, active and retired na ang laking utang na loob kay PRRD. Sabi niya, maghanap kayo, hanapan niyo ng pondo. O, nahanapan. O, kaya, hayahay kami ngayon ng mga retired. Dinoble ni Tatay Digong. Hindi kami masyadong naghirap. Ganon din itong tertiary education program. Dahil sa political will ni Tatay Digong, na isa katuparan, na-approve, na pondohan, ang dami nakikinabang, nanalo si Bam Aquino. Pagdating nga nito kay VP Sara, ano sa tingin nyo? Pagdating sa impeachment, iko-convict niya si VP Sara? I don't think so. Plus yung usapan nila sa iglesia. Nga in-endorse siya ng iglesia, basta tutulungan niya si VP Sara. Kaya ako, kung inyong tatanungin, Bam Aquino will vote for the acquittal of VP Sara. Okay? So, mabuhay ka, Bam Aquino. Salamat sa iyong nagawa. Libre ang tuition ng mga estudyante sa college ngayon in state colleges and universities. Salamat sa pagtutulungan niyo noon ni Tatay Digong. Sana tulungan mo rin si VP Sara ngayon. Si Teo Moreno, meron siyang pinost sa kanyang Facebook reel, ano? Huwag kayong magalit, ha? Relax lang kayo. Kasi ang mga kakampinks, inalipusta nila, pinagtawanan yung pagkapanalo ni Tatay Digong na bilang mayor ng Davao City habang nakakulong siya sa Netherlands. Ginawa nilang katatawanan. Okay, kaya relax lang tayo. <laughs> Ito, sabi ni Teo Moreno, hanapin ninyo mga pangalan ng mga kakampinks na ito, kami na ang bahala sa Davao. Ito, may nagtanong tungkol sa kalagayan ni Tatay Digong kung considered ba siyang OFW kasi he's a mayor working from abroad. Ayun, pinagtawanan.
Po ba yung tawag sa mayor na working abroad?
So, yun, pinagtawanan na nila.
It's just a general question. Usually, ito ay isolated case. Siya ay nasa preso. Siya ay with. Ayun. Yun po yung sagot. So this is an isolated
OFW po ba yung tawag sa mayor na working abroad?
Ulitin natin ha.
It's just a general question. Usually, ito ay isolated case. Siya ay nasa preso. Siya ay with.
Ayun. Yun po yung sagot. So this is an isolated
Okay, yung nasa stage, yung naka-pink, yung tatlo, isang grupo pala yan, ang tawag sa kanila, Spit. Talagang bago lang daw silang galing Davao, nag-perform. Eh sabi ng mga nakapanood, pag alam lang nila na Kakampink ang mayan, eh baka, <laughs> ano daw ito, diehard Kakampink itong Spit. Okay. Iyon namang nagtanong, yung ID niya, PG Procter and Gamble. So, yung mga nabasa kong comments, eh, mga taga Davao, sabi na, i-ready na kayo, i-boycott natin ang produkto ng Procter and Gamble. Anyway, wag na, siguro. Relax lang, kung hindi sila matanggap, hindi sila makapaniwala siguro na ganun pa rin kamahal ng mga Dabawenyo si Tatay Digong. Akala nila, naniwala sila sa propaganda, yung pinalabas sa Quadcom, na napakasama ang ginawa ni Tatay Digong, lalo na yung war on drugs. Sabi nga ng Pangulo, mismong Pangulo nagsasabi na madilim daw na nakaraan yung previous administration. So, itong mga Kakampink, kikita nyo na naniniwala na sila sa sinasabi ng Marcos administration, masamang masama sa paningin nila si Tatay Digong. Kaya ganyan ang reaksyon nila. Hindi nila matanggap na isang mabuting tao si Tatay Digong, kaya binotohan pa rin siya, overwhelming yung landslide o tsunami ang pagkapanalo. Pati nga foreign media, bilib na bilib kay Tatay Digong. Laman ng mga foreign media, BBC, CNN, name it, others, naging headline nila yung pagkapanalo while in prison, nanalo pa rin si former President Duterte. So, that's it. So, kanya-kanyang pananaw lang yan. Basta tayo, mga DDS, kung ano yung nakita natin kay Tatay Digong, yun na yun. History will judge them, will judge Tatay Digong. Basta ako, habang yung pamilya ko, ano, yung aking mga apo, ikukwento ko sa kanila, isasabihin ko, the best president that we ever had, Tatay Digong. Wala nang iba. Hindi ko pa siya na-meet personally. Ano ko lang siya, naramdaman ko lang yung kanyang, yung tapang at malasakit. Naka-retire na kasi ako nung naging presidente siya, 2016. Ako nag-retire 2015. Kaya hindi ko na ano yung treatment niya, yung governance niya nung nasa active service pa ko, hindi ko nakita. Kaya lang, retired na ako, kitang-kita ko. Yung paano niya hinandle ang pandemic. Paano niya hinandle yung Marawi crisis o Marawi siege.
Then, yung kanyang build, build, build. Yung farm namin, nasa paanan ng bundok ng Bukidnon. Nung wala pa siya, hindi pa siya nagpresidente, kawawa yung sakyanan namin. Madaling masira kasi lubak-lubak ang kalsada, lalaki mga bato. Pag upo niya, yun na, sementado dahil sa kanyang build, build, build. Kaya every time na magbiyahe kami ngayon, papunta sa aming farm, smooth na ang kalsada, naaalala namin, naalala ko palagi si Tatay Digong. Kaya hinding-hindi nila mabubura kahit anong paninira nila sa mga Duterte, lalo na kay Tatay Digong. Hindi nila maalis yung experience, kasi experiential yung itong akin eh. Yung bumaba ang problema sa droga, yung insurgency, yung mga NPA, halos napulbos na. O, infrastruktura. Gumanda ang buhay ng tao, lalo na yung safe na ang mga lansangan paggabi nung panahon ni Tatay Digong. Hindi katulad ngayon na nakakatakot na. So, again, relax lang tayo. Pabayaan lang natin yung mga Kakampinks na yan. Ginawa lang comedy. Eh, napagtripan nila. Ganyan din tayo. Kung magbasa lang ako sa mga comments, ano? O, ito, na-identify na nila yung nagtanong. Clarice ang pangalan. <laughs> Kasi kami nang bahala sa Cebu City, Davao City, sabi ni Teo Moreno. Clarice Kylie Palma. Pabayaan nyo na lang. Kahilas ba sa mga bangag? Anong tawag sa inyo pinapaaral ng gobyerno? Mga bakit sila affected sa pagkapanalo ni Tatay? Hindi naman sila taga Davao. Eh, affected sila eh. Meron ang post. Sino bang nag-share? Ganito ang post eh. Ang mga taga Davao daw, they are not discerning. They are not thinking. Otso-otso daw. Kasi <laughs> bakit nanalo pa rin ang mga, yan lang. Basta yung pagkapanalo ng Duterte 12, pagkapanalo ni Tatay Digong kahit nakakulong, inakusahan na nilang mga otso-otso o not thinking, not discerning ang mga taga Davao. Pabayaan nyo lang. Basta kayong mga taga Davao, just be true to our Tatay Digong. Just be true to the Dutertes. At sana magtatagal pa ang pamumuno ng Duterte sa Davao. Pag-usapan natin ngayon itong post ni Kitty Chu tungkol sa zero. Zero ang score ng partido ni BBM. Yung tatlong kandidato ng kanyang Partido Federal ng Pilipinas ay diretso inidoro. And then mamaya, basahin ko yung statement ng Pangulo tungkol sa resulta ng eleksyon na parang nawalan na siya ng yabang. Nung unang yabang kasi, yung sabi niya, we have the best candidates in town. Yung kabila, inutusan lang ng suka. Tapos, we aim for 12-0. Ganon siya nung simula eh. Ngayon, wala na. Parang, I don't know, kandila na natutunaw. O parang binuhusan ng malamig na tubig. Okay, sabi ni Kitty Chu, Grabe, ngayon ko lang na-realize na wala pala talagang nanalo na senador who run under BBM. Okay. BBM is the chairman of Partido Federal ng Pilipinas. He only had three senatorial candidates, all of whom he got from PDP Laban. The rest who won are candidates of other parties. Kaya nga alyansa kasi iba-iba sila. They're not under BBM. Okay. Sotto is National People's Coalition. Cayetano is Nacionalista. Lacson is Independent. Lapid is National People's Coalition. Tapos si Erwin Tulfo, Lakas CMD. Yan yung limang nanalo sa kanilang alyansa. Yung mismong partido ni BBM na Partido Federal, zero. Itlog, itlog. <laughs> Okay, so si BBM pala talaga walang naipanalo na kandidato from his own party. Ano ang meaning nito? O, yan. So pinakita niya, Abalos, Pacquiao, Tolentino. Lahat yan dating PDP. Sino ba ito? Abalos, if I'm not mistaken, correct me if I'm wrong, dating MMDA chairman, panahon ni Digong. Kaya PDP yan si Abalos. Noong 2023, yan, nung malapit na ang eleksyon, umalis siya sa PDP, naging partido federal. Ito naman si Manny Pacquiao, original yan na PDP. Ang naging presidente pa ata noon eh. Kaya lang, tinalikuran niya si Tatay Digong. Lalo na itong si Tolentino, presidente yan ng PDP. And then, umalis. Yan, puros mga nagtraidor kay Tatay Digong. Talo sila. So, ano ang ibig sabihin nito? Yun ang tanong ni Kipichu o Krizette, kaya nang bahala. Bakit zero? Wala man lang na ipanalo kahit isa si yung partido ni BBM. Okay, basahin ko yung kanyang statement, ano? Bongbong Marcos, oh, yung official page niya. Maraming salamat sa bawat Pilipinong bumoto. Huwag niyo kaming pasalamatan. It's our sacred duty to vote. Ayan o, may marka pa. Once again, our democracy has renewed itself peacefully, orderly, and with dignity. It is both a celebration of continuity and a call to act on the real challenges our people face. Kung basahin mo ang kanyang mga post, ang gandang pagkagawa. Kailangan hanggang salita lang dahil sa gawa, wala talaga. Hanggang salita lang. Filipino selected the leaders who will listen and act on inflation, on jobs, on corruption. <laughs> Sinama pang corruption. And on the everyday burdens they carry. These are issues we must face on. Oh, di ba ang ganda? Ito ang dapat na tutukan. Inflation, jobs, corruption. Eh, anong ginawa nila sa budget ng 2025? Be? The most corrupt budget in the nation's history. Mangled o na-chop-chop.
Bakit pinabayaan niya? Kung talagang i-address niya itong sinasabi niya, bakit niya pinabayaan yung budget na ginawang wala na? So ito, hanggang salita lang. To those who supported the candidates of Alyansa para sa Bagong Pilipinas, thank you for your trust. We may not have won every seat, but our work and mission continue. O, ano ang promise? O, ano ang objective? 12-0. Kaya nung sinabi niyang 12-0, kinabahan ako. Delikado ito. Paano kayo maging 12-0? Imposible yan. Maliban lang kung may hocus-pocus. At salamat naman, natapos ng eleksyon, lumalabas na wala namang hocus-pocus sa COMELEC. May mga aberya, may mga reklamo, kailang minor lang. So yung lumabas na panalo, o dalawang Kakampink, o, maligaya sila. Limang PDP Laban, including Villar and Imee, maligaya ang PDP. O lima rin sa kanila. O, sa totoo lang, yung limang nanalo sa kanila, -1 pa yun. Dahil si Pia Cayetano, <laughs> tahimik lang yan, kaya lang Nacionalista Party yan, sasama yan sa grupo ng mga Villar. Ang loyalty niya nasa Nacionalista Party, hindi sa Alyansa, hindi kay PBBM. Tignan natin ngayong botohan sa impeachment. Sasamahan niya yan yung kanyang kapatid, si Senator Alan Peter Cayetano. So, apat lang ang kanila. So, yun. To those who did not make it. Oh, bakit hindi mo sinabi na tatlo galing sa akin, tatlo galing sa <laughs> Partido Federal? Yung sinabi niya noon na we have the best. Naos, ano lang, pinirate lang niya, puros PDP, pinirate na punta. Kaya nagtaka ko, bakit napunta yan si Tolentino? Napunta yan kay... Okay lang si Abalos, kasi Abalos parang campaign manager ko noon nung election noong 2022. Kaya lang Pacquiao, sayang. Nag-independent na lang sana si Pacquiao, baka nanalo pa. Tolentino, ganon din. Kaya lang, wala. Oh, to those who did not make it, your courage to stand for public service is deeply respected. Public service goes beyond politics. Oh, blah, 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 blah. Ang dami niyang sinasabi dito, kailang nakakasawa na. Ang galing niyang magsalita. Oh. Ang galing niya, magaling yung writer. Kaya lang hanggang sulat lang yan, hanggang salita. Action, wala na. Tingnan mo. Yung 20 pesos per kilong bigas, nasaan na? Be? Oh. Natalo lang si Governor Gwen Garcia, tumigil na rin sila. Kung totohanan, ang gusto nilang public service, bakit hindi nila ituloy? Oh. Sagutin niyo ko no, bakit? Eh, ang sabi ng COMELEC, May 13, pwede na kayong magbenta. Bakit ngayon wala nang bentahan ng 20 pesos per kilong bigas?
At yun na nga mga kapinas, ano na ang masasabi mo? Kung meron kayong hinaing at komento tungkol sa video na ito, comment nyo yan sa baba at babasahin ko yan mamaya. At kung nagustuhan nyo ang video na ito ay huwag kalimutan i-click ang like at i-share na din para mas marami pang makaalam sa makabuluhang video ito. Thank you so much po.